Everyone. So, I am Althea Lorraine Belaro from Batch four. So, yung topic naman po natin today, in August twenty-five, ano ang tatlong elemento ng pagsisisi or repentance. So, today, wala po muna tayong concept, but let me just explain briefly yung ibig sabihin po ng repentance. So, repentance daw po, ayun daw po yung paghingi ng tawag, ng tawad sa isang pagkakamali natin na nagawa sa ating Panginoon Diyos. So, of course, it comes up from a, um, open heart and also, um, talagang binibigay o isinusuko natin sa ating Panginoon Diyos yung kasalanan na ating nagawa. So, hindi lang po ito nagka-comes up from our mouth, but it also, um, dinideclare natin ito with our full heart. Talagang meron tayong pagbabago and of course, talagang makatotohanan at talaga namang, um, minimean natin yung isang bagay na hinihingi na, natin ng tawad sa ating Panginoong Diyos. Siyempre, um, pag nagkakaroon tayo ng pagkakamali at hindi talaga natin isinasapuso yung pagsasorry or paghihingi natin ng patawad sa ating Panginoong Diyos, of course, um, as people, we would feel na plastic ang isang tao or hindi naman talaga totoo o syempre, worst is talagang hindi na tayo magtitiwala sa kanya or all the thing that we can see to that person is a negative effect or negative side na hindi na natin siya mapagkakatiwalaan. But in our God, nakikita na yung heart natin, yung pagiging vocal natin, and of course, yung pagkakaroon natin ng, um, ng tatlong bagay na dapat meron tayo, which is a change of mind, a change of heart, and a change of direction, which is the three, um, element ng ating repentance. Change of mind, change of heart, and change of direction. So, every time na nagkakaroon tayo ng sin at tayo ay humihingi ng patawad, of course, kaya nang sabi ko, lagi itong may pagbabago or mayroong aksyon upang ma-overcome or maka- ma-come up natin yung bagay na nagawa natin pagkakamali. So, pag nakagawa tayo ng kasalanan, hindi natin uulitin kasi nga di ba pagkakamali na. So, one, um, one is enough. And uh, if ever man na ito ay hiningi na natin na patawad sa Diyos, we should learn from our mistakes. And of course, we should always prioritize God. And kung sa ganun ay mas lumalim pa yung relasyon natin sa Kanya. So that's all, everyone. Thank you so much for listening and have a great day ahead for tomorrow. Bye-bye.